Dapat bang gamiting ebidensya sa mga pagdinig ang text messages? A tech expert weighs in. It's great to see you again. Ako po si Briane Basa. Nanood na ba kayo ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee this week? Nagkaroon na kasi ng pagkakataong magsalita ang mga senador na dawit di umano sa maanumalyang flood control projects. One of them is Senator Joel Villanueva.
RA 11594, it passed in 23.
Habang kaharap si dismissed Public Works Assistant Engineer Bryce Hernandez, Villanueva cast doubt on alleged text messages addressed to then Public Works Bulacan District Engineer Henry Alcantara noong 2023.
Kanina si Mr. Kinnoy nagsasabi baka 2022. Nakita.
Pinakita ito earlier sa Kamara. Nanghingi raw di umano si Villanueva ng 1 bilyong pisong halaga ng flood control projects. Pero 600 million lang daw ang kayang i-commit ng DPWH. So ang ginawa ng senador sa hearing, nagdemo kung paanong pwedeng gumawa ng peking text messages at baguhin pa ang date ng screenshot.
Took me 20 seconds, Mr. Chairman, to do that. Mr. Chairman, maaaring sabihin yung cellphone na nagpicture at ang metadata ng picture na ito ay para sabihin kinuhanan talaga noong October 2023. If we rely on pictures, anyone can claim anything.
So many developments in this investigation. Let's follow up on this supposed technique para makapanlinlang ng tao. Tech expert and journalist Art Samaniego joins us now. Hi, Sir Art. It's great to see you again. Thank you for joining us.
Hello, good morning.
Eto na ang tanong. So, with this development, paano nga malalaman ngayon kung totoo o peke ang isang screenshot, especially given the context na disappearing message daw yung sinend ni Senator Villanueva allegedly kay Engineer Alcantara?
Kasi may nakapagsabi sa akin, paano ko pagpilitan kung ikaw din yan?
Doon pa lang, no, alam na natin na medyo nakakaduda na.
Pero hindi ikaw.
So mahirap siya pero meron mga paraan para ma-detect siya.
Babasahin ko lang, Mr. Chairman,
So may tinatawag kasi na metadata. Ito yung data about the data.
sino si Joel Bryce, basta kayo na bahala sa
So halimbawa sa image, ano yung camera model na ginamit, ano yung shutter speed, saka geolocation. Pero tatandaan din natin na meron mga tools online na pwedeng ma-manipulate din to. Kaya mahirap talaga ma-detect. Itong nangyari, itong pinapakita kay Senator Villanueva. So pinakita lang yung kung sino yung nagpadala, nandun yung pangalan niya. Pero pwede kasing ma-manipulate yan. Ang daling gumawa ng pictures o ng screenshot na pwede ding manipulate gaya ng pinakita ni Senator Villanueva sa hearing.
Oo nga, sir. Eh. Parang nakita ko rin sa iyong Facebook page. And before we had this conversation, you sent me samples, no, of how one can actually produce fake conversations, fake text messages. Can I read this one, yung sample ninyo? Merong screenshot dito, supposedly a message from Senator Villanueva. Ang nakalagay ay, "Sir Art, tara, inuman na. I will bring the booze sa iyo pulutan." And I think kayo ata yung naka-green, supposedly, ang sabi, "Wait for me."
Correct.
<laughs> Oo, and
Sa ganun kabilis, Brian, ganun siya kabilis. Ginawa ko yan sa Nano Banana. Yung Nano Banana ay isang AI image creator. So, naglagay lang ako ng prompt na create a screenshot of Viber Messenger app. Tapos ito yung dapat sabihin. Nag-upload ako ng photo ni Senator Villanueva at ito yung gamitin mo na profile picture niya. Ayun lang. So in less than 20 seconds, nakagawa ako ng ganyan na pag ipapakita mo, pwedeng maniwala yung ibang tao. Dapat pag mga ganito kasi hindi na ito tinatanggap eh. Dapat meron siyang forensics investigation na gawin dito para mapatunayan bago ipakita sana.
Naaalala mo yung message na yan?
Paano po ba yung proseso ng pag-verify ng authenticity ng isang piece of
Ako hindi po.
Kasi may nakapagsabi sa akin, ikaw daw ito.
digital evidence bago ito tanggapin sa investigasyon?
So, meron din mga tools, may mga forensics tool ang mga eksperto, ang gobyerno, ang DICT, ang PNP, ACG, para makita ang authenticity ng isang
Paano ko ikaw din yan?
Po yan, Your Honor.
metadata o EXIF file.
Pero hindi ikaw yan.
Halimbawa, ang Windows, meron siyang built-in tools. Well, i-right-click mo yung picture, tapos tignan mo yung properties saka details. Makikita mo yan. So sa Mac naman, ganun din, right-click mo, tapos get info. Makikita mo kung ano yung mga laman ng data. Pero sa mga law enforcement agencies natin, meron sila mga dedicated tools dito na ginagamit.
Kumbaga sir, para kahit baguhin ko, halimbawa, if I have a photo here on my phone and maybe for proper archiving purposes, I decided to change the date.
Oo.
Halimbawa, kinuha ngayong 2025 pero yung photo ay galing pang 2022. So I changed the date here, pero may log pa rin yun.
So, kaya ang unang dapat gawin ng mga forensics investigator, titignan nila yung inconsistency. Yun nga sinabi mo, pag claim na 2025 pero luma na yung picture. So, inconsistency yun. So, dapat mo i-compare din ang date taken versus date modified kasi makikita mo yun, yun yung hindi mo mae-edit.
Ako hindi.
Kasi may
Ngayon ko lang.
Pangatlo, kailangan mong i-check yung GPS coordinate kasi
nakapagsabi sa akin, ikaw daw ito. Paano ko
Mm.
makikita mo kung saan yung may geolocation yan eh.
ipagpilitan kung ikaw din yan?
Hindi lang to sa pictures ha, pati sa video, pati sa document, meron din mga metadata na ganito.
Pero hindi ikaw yan.
So after what Senator Villanueva did at the Senate Blue Ribbon Committee hearing, ano kaya yung magiging patutunguhan ngayon nung investigasyon dun sa partikular na aspektong yon?
Babasahin ko lang, Mr. Chairman, nakalagay dito, Congressman Bryce, ubuin mo si Sen. Joel dito. Bryce sumagot, basta kayo na bahala sa
Given na Senator Villanueva and also Senator Jinggoy Estrada have been, kumbaga, tagged in this flood control mess. Do you think, sir, we have hit a dead end on this one?
Hindi, kung gagamitin natin yung photo, wala talaga. Kaduda-duda na talaga yung ebidensyang yun. So, kung ipupush niya yung ebidensyang yun, kailangan niya pa ng ibang sources para mapakita talaga na sangkot si Senator Villanueva. Pero kung yun lang ang katunayan niya na nakipag-contact sa kanya si Senator Villanueva, wala. Para sa akin, hindi yun, well, hindi yun dapat tanggapin na ebidensya laban kay Senator Villanueva.
And sir, now we turn our eyes to the public, no? Ano ang panganib sa mga kapitbahay natin, sa everyday Filipinos, kung ganitong kadaling magmanipula, kung ganito kadaling gumawa ng mga pekeng message at screenshots? Because apparently, kung sa malaking bagay tulad ng flood control, kayang gumawa ng ganitong pagpamemeke, pwede rin sa mga maliliit na bagay. Tama, sir?
Correct. Correct, oo. So pwede kasing gamitin to sa masamang paraan. So una, pandaraya. Ginagawa mong bago yung mas luma na photo or video para suportahan ang maling kwento. Pangalawa, paglikha ng fake na ebidensya, gaya ng ginawa kay Senator Villanueva. So, pwede ding patunayan mo na ang taong to nasa ganitong lugar dahil babaguhin mo yung location. Pangatlo, ito yung pag-alis ng traces o bakas kung saan ka nanggaling o nagpunta ka ba doon kasi pwede niyo itago. At ang pang-apat, pagpapakalat ng fake news.
All right. And with that, anong tips ang pwede ninyong maibigay para maging mas mulat ang mga tao, para hindi agad maniwala sa mga screenshot at para hindi madala ng emosyon, no, pag nakakita ng ganitong mga klaseng message na kumakalat online at lalo na ngayon napapanood sa mga pagdinig sa Kongreso?
So, yun,
Gumawa?
huwag agad maniwala sa mga pictures o sa mga video na kumakalat.
Yes or no lang?
Madali mag-imbento ng pictures at ng video, lalo na ngayon dahil sa AI, mga deepfake.
Ah, hindi nyo alam. Okay. Ibig sabihin, hindi nyo ginagawa itong
Ugaliin po natin magduda.
Okay.
Maghanap pa ng ibang source. Huwag lang yung source na yon at papatunayan mo, corrupt nga itong tao dahil sa picture na yon.
Mga siniwalat nyo, Mr. Chairman, sa Senate.
Gumamit tayo ng reverse search image o video search. Ito po ay nakikita natin sa Google, meron siyang reverse image search. At isa pa, dapat natin kilatisin sino yung nag-post. Pag walang follower, pag walang friends, nako, ingat po tayo. Malamang sa malamang, peke yan. At ang importante po, maghintay po bago mag-react. Huwag kagad mag-share, maghintay muna ng panibago o mga bagong proof kung ano ba talaga ang nangyari. Ayun.
Definitely, kasi mukhang mahaba-haba pa itong pagsisiyasat na ito. And I wish we could have more time, but I hope to see you again, sir. Hopefully in person. Maraming salamat, Art Samaniego.
Thank you very much.
And thank you for joining in on our conversation. Ako po si Briane Basa. Till the next follow-up, take care. Bye for now.